Good morning, guys. Mao na ni atong garden, guys, green na pod. Green na sila. Tungod kay dili mi kay init. Abi ninyo, guys, dakog tabang ning ano gamay nga garden kung naa kay mga tanom. Kuan, tambal sa kalaay ba. Nindot gyud, guys, kung naa kay kanang kuan garden kay <coughs> mugawas lang bitaw ka, guys, bisan man ka matuok sa akong garden na malingaw na ka, guys. Pareha na oh, ang karlang oh. Nindot ang tubo niya. Ang kamote nag-green ug balik. Green na pud ang atong garden, guys. Kay di na kay miinit. Nya atong mga talong, guys. Naa na pud sila yung mga bunga. Bisan og ginagmay lang, guys. Mao na, guys, oh, atong kamunggay. Nibalik na pod, guys. Nibalik na pod sila pero ang kamunggay di kanang apunuan jud wa nako naputol. Taas na kaayo. Dayon, guys. Nagtanom ta dira og kuan, guys, o ahos. Nay ahos dihang dapita. Nanubo na sila, guys, ambot niwang man atong nagtanom kog July, tambok man pero nangamatay kay init kayo. Nay nitubo diha nga wa ko kabalog kalamansi or dagko na siya nga lemon. So hayaan na lang natin yan, guys. Og naatay kuan na pud o batong. Bisan ginagmay lang, guys, ginagmay lang, isa-isa, duha-duha. Okay na kay, guys, o atong talong. Sige na ko kakuha diya sa talong, guys. Bisan pila lang kabuok. Ano na? Ano lang, di ko kapalit og talong. Mahal bigay ang talong dinhi, guys. Dayon. Kana nga batong, guys, ingon ana lang na pero sige na ko ka-harvest, guys. Para pang lawoy. Dayon. Naa na pod tay talong, guys. Ay, talong batong. Naa na pod tay batong, guys. O ang sili nato. Pagkadaghan ba sa bunga. Dayon, guys, ang atong sayote na siya, uy, namunga na gyud ang sayote, guys. Bag-o lang ko ani nakabantay nga nagbunga dai siya kay <clears throat> tungod sa kabisi, mga duha tulo ka adlaw adi sir kumakanhi. So wa ko nakabantay nga ang atong sayote dinhi naa nay bunga, guys. May bunga na si sayote. Nanay dagko, guys, oh. Ako ni ipa mukatay siya, bahala siya mukatay. Kung wa pa din ako to gipangputlan bitaw, guys, katong gipangputol sa una. Daghan na nig bunga. Mga bag-ong tubo man ning namunga karon. Nara oh.
Basta guys, daghan siya og bunga, guys. Na didto oh, nay dako. Nay uban guys na nakatago, di na ako maabot. O nilabong manggod pud siya, guys. Katong labong kay guys, natabunan na manggod ang batong dinha. Daghan kog tanom nga wa nitubo tungod adto niya wa namunga. Mo nang giputol na ako. Og mo na guys, og green pud atong kamunggay. Basta guys, lipay kay ko kasi. Ay, naibuyog. Kuan ka nang namunga na ang atong sayote. Dayon nag-transfer ko dira og sa sana kanang nag-transfer ko og pitsay. I-transfer na ko ang pitsay didto sa ano, dito sa Big Pikas. Nagtanom kog pitsay, daghan naghuot man sila, guys. Nag-transfer ta dinha. Ang kani guys oh. Naana na siya guys, ambot tungod siguro sa panahon ba nga init. Ay init, ano ba ti init? Tugnaw. Nibalik ng kamunggay oh. Gwapa gwapa sila guys. Pagbalik ng gwapa dayon. Pwede na ako mag-ano guys. Daghan ako kamunggay, pwede na ako mag-frozen. Nagtanom kog tangkong diha guys, nakuha na nako siya para modaghan. Nang nagtanom kog usab, wa napatay man oy. Wa nabuhi. Dayon na atong kalamansi ay lemon diha guys oh. Busy kay ko guys, wala ko panahon nga maglimpyo, ako pa nang gunahan dinha. Dayon oh, ang kamunggay. Gwapa. Dayon guys, kato bitawng talong nako diri nga nadaot atong bagyo. Mao na ni guys oh, ni gwapa siya og balik. Dayon nara ba mi kaming ambot guys, mo moigo ba sa Florida guys, nami na napoy kami nga bagyo. Ambot lang maagian ba kami, basta naglawig pa siya guys. Napa siya sa laing lugar. So kani nga ba talong nadaot yun siya atong bagyo nga Milton ay daghan na ba kay siya kuan guys oh, daghan siya dahon oh, daghan siya og bulaklak guys oh, daghan siya bunga. Unya magbagyo na pod mi, ako ning panguha og dahon guys. Pag maagyan mig bagyo, kuha na ako nig dahon kay sayang kayo guys oh. Daghan kayo siya og hala nabali ay nabali guys. Hangin manggod gahapon kay hindi na ko mga hulog ang daang bunga sa sayote. Daghan kay siya og bulak guys oh. Napa siya nakatago diri, napay nakatago nga mga bunga. Hay nanay dako nga bunga. Sayang kay ni guys pag nay bagyo, nay mga bunga na. Daghan siya bulak guys. Dako din ni siya nga ano, talong. Oh. Nya bagyuhon ni pagkasayang ba, wa ba ko nagpalit og talong guys. Kay kani nga talong guys, ako ni sa ipang kuan guys kanang salawoy or itorta, sumamang torta guys. Ay sige prito. Nara guys oh, daghan siya bulaklak.
So kung magnamaagi ng bagyo diri, ako ning kuhag dahon. Daghan gud siya bunga, wa gud ko nagdahom nga ing-ani ning talungan ni kay pangit ba ini atong nagyan ni siya og bagyo. Nya kato di ba, guys, napamantoy isa ka talong ani. Daghan gyud siya bulaklak oh. Ang mga sili dinhi, guys. Naa na pud tay mga sili oh, mohinugay na pud na. Nya wala pa ko nanguha. Gwapa jud ang kamunggay. Kinsay gusto kamunggay oh, daghan kay kamunggay libre. Kamulay ani diri sa amo. Na guys oh, daghan siya bulak gyud. Daghan siya bulak ning talungan ni. Napa daghan siya og bulak. Nya maghana dili maagi ang bagyo diri oy. Dayon guys, kani siya guys, hastang pangita gyud ni guys, magay pod gihapon nga una ko giputol. Kay ngano guys, kani na mura siya og kuan oy, kay tungod bitaw sa hangin, grabe niya kalaya, nya murag nalagom. Nya mo to guys, sige lang ako tubigan. Sige na ako gi-compost, butangan ako mga tira-tirang mga kuan sa kusina, gulay, ganun. Mga panit sa saging. So mao na ni guys, oh. Mao na ni ang resulta. Daghan siya og bulak, hala na pud siya bunga oh. Makapanghatag na ko ani guys, basta kuan lang, di bitaw ni makuan gyud mga daot. Wala siya bunga oh. Ay manghatag man gyud ko guys, basta daghan ko gulay. Kani akong kalamansi gani oh. Gipanghatag, gipangharvest ako, gipanghatag. Nay bunga. Ka-cute pa sa bunga oh. Ay, abi ninyo guys, bisan inani lang ni akong garden. Dako kay tabang kanang murag laay bitaw, lahi man gud diri sa Amerika kay busy ang mga tao, wa kay istorya. Kung naa kay ka na kay kauban sa balay. Di sa Pilipinas, pag abot diri sa Amerika nako. Grabe. Maturning ka talaga sa kamingaw. Nya kuan, may gani karon kay nanay mga social media ba. Katong pag abot nako diri, wala pa kayo Facebook. Messenger pa yun. Dayon ay nana man siguro YouTube adtong panahon na. Pero dili pa kayo karon ba nga nadaghan na kay kag kuan ba, daghan na kay kag kanang kakalingawan. Di na kayo ka makuan, mais ma homesick. Pero mo lagi hapon guys, naa gihapon ang kamingaw. Labi na kanang wa kay istorya pagkahuman. Oh my God guys, kay na ko iring. Oh, akong mga lingaw guys, akong mga iring. Nya mani sa garden, nya usahay magawas mi og mga busy, busy sa trabaho ay nako. Ambot lang, hala ni. Oy, dai ko nga kalamansi oh. Di na ako ni Harbison guys kay nako amiga.
Ako'y mga amiga siya akong paharbison na niya. Basta lain man ko, guys, basta nabito ko mga amiga, panihon ako sa balay. Dili ko manguha, sila ang manguha. Sila akong paharbison sa ano, pananglit ani kalamansi, o si panguha mo kalamansi diya. Kung nakoy kuan na ako'y mga talong, o sila panguha mo talong para ma-experience ninyo sa pagkuhag talong. Kanang parian ng sayote, nakoy amiga nga ikaw kuha, so pwede nimo gikuha. Ikaw kuha para ma-experience nimo kung unsa manguha o unsa ang pagkuha sa kuan sayote. Na guys, oh, hindi sana ko ni panghuaon, guys. Kay basin akong amiga si Migs. Ano guys, si Migs yung pangalan. Kung gusto niya og kuan, kanang kung gusto niya og kalamansi, di manguha siya. Oh guys, oh. Grabe atong kuan, guys. Kamunggay oh, labong na kay siya, guys. Dayon, daghan pud kalamansi diri, guys, pero murag nagtago-tago na lang ang uban kay gipanguhaan ako na kay daghan na kayo. So yun guys, oh, atong pitsay gipangaon sila, guys. Dapat ipangbulag-bulag pa na ako, guys, pero wa ko'y panahon karon, guys. Ni delicate na ko ani garden. So mo na guys, oh, nag-brown na ang mga sagbot kay wa mi ulan. Unya wala ko nagbutag sprinkle. Wa ko nagbutag sprinkle, guys, kay makalimot ko magbutang bitaw ko, guys, kanang hapon. Makadumdum ko, guys, tungang gabi na yan na tubig na ay na lang alangan mo gawas kog tungang gabi mga alas 12 o alauna na. Muna nga hindi ko magbutang, pero usahay nagbutang ako para matubigan ang sagbot. Oh, yun guys, green na green sila, guys, oh. Oh, kanang kamunggay dira, oh. Hala, bisan ina nila akong garden, guys, dako kay nagtabang. Makalingaw. Makalingaw. Oh, nati kalamansi diri, oh. Nanitago, oh. Ah, ako ni pakuha niya ni Migs. Niya atong kamote. Sige lang gid ako tubigan ning kamote, guys, kay balas man gud among buhangin diri. Okay ra sila, guys, sige pangudlo. So yun guys, ang ating garden. Gamay lang na ng garden, guys, pero dako na kinigtabang nako. Ya, gusto ko padak-an, di na masuot akong bana kay it's a lot of work daw. So yun lang, nay kamatis ni tubo, oh. Nay man nilang tubo nga kamatis ug tubo nga balanghoy. So di na ko next year, di na ko tanog balanghoy, guys, barang gihapon eh. Wa na ko di man ma basta <laughs> lahi ra gyud. Okay guys, daghan kayong salamat sa inyong mga suporta. Dinhi lang tataman. Bye.